Don't wanna sleep in, 'cause I got
December 10, 2025, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Philippine Jockey Club kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7 with a distance of 1,400 meters, 2-year-old maiden race. Dito po sa race number 1, dito po ako sa local horse, entry number 2, Cunningham. Si Cunningham po ay lumaban last November 30 sa kanya pong barrier race. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon. At siya po ay nagtiyempo ng magandang prebang 125 sarado. Panigundo ko na rin po entry number 3, imported horse, Berting. Na huling lumaban naman po last November 28 sa kanya naman pong Novato race. Sa distansyang 1,200 meters, ito po sa karera ng Metro Turf, at siya po ay nagpreba ng 113.6. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, with a distance of 1,400 meters, 2-year-old and above maiden race pacers. Dito po sa race number 2, pamprimera ko po entry number 6, Speed of Sound. Si Speed of Sound po ay lumaban last November 30, dito po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay tala ng preba, 128.4. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Repertory at El Dronti. Pero bago po yun, last November 12, dito rin po sa karera ng Philippine Jockey Club, sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng preba, 113.8. Nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayan si Mendel Bell. Panigundo ko po entry number 5, veteran horse campaigner, Black Prism, na huling lumaban naman po last November 26, dito po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng preba, 114.2. Nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Love in the Rain. Ang pinakamagandang preba niya pong naitala sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last September 17, doon lang nga po sa karera ng Metro Turf. At siya po yung tala ng preba, 127.8. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Catania at Enough is Enough. Good luck po.
Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7, with a distance of 1,300 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 3, meron po tayong tatlong mabibilis na kabayo. Entry number 1, Benji's Prayer, number 5, My Boy Lollipop, at Grand Laughter. Pero dito po ako sa mas matibay sa bandera, entry number 1, Benji's Prayer. Nauling lumaban po last November 30 sa kanya pong barrier race. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters, siya po itala ng preba lamang ng 1:16 sarado. Ang huli pong panalong na itala ni Benji's Prayer nagawa niya last June 20 sa karera po ng Metro Turf sa distansya 1,200 meters nang siya po ay nagpreba ng 112.8. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Service Deluxe at Ginebra. Kunin yung panigundo ang may maganda na pong tinatakbo. Entry number 8, Keynote Speaker, na huling lumaban naman po last November 28, dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters, siya po yung tala ng preba, 113.4. Nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Senyor Ibarra. Tinalo niya po dun sa datingan si Boss Lady. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, with a distance of 1,300 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 4, pampremera ko po entry number 6, Bid for Fame. Si Bid for Fame po ay lumaban last November 30. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng preba, 124.8. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Hole in One at ang nasigundo po na si Tuscanis Eagle, entry number 7, na nagpreba naman po ng mas magandang tiyempo, 124 sarado. Pero bago po ay si Bid for Fame ay lumaban din po last November 15. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,400 meters at siya po yung tala ng mas magandang preba, 123.4. Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Callens at The Kiss. Panigundo ko na rin po entry number 7, Tuscanis Eagle, na huling nanalo po last November 14 sa distansyang 1,200 meters dito po sa karera ng Philippine Jockey Club. At siya po yung dala ng magandang preba, 112.2. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Phone Trick. Panigundo ko po ang local horse entry number 2, Authentication, na huling lumaban naman po last November 28 dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters. Siya po yung dala ng magandang preba, 112 sarado. Ang tinalo niya ang mga kabayo sila Over Assuming at Melania. Ang kanya naman pong couple entry na sa Club Havana ay huling nanalo last October 19 sa distansyang 1,400 meters sa karera po ng Metro Turf at siya po yung tala ng preba, 124.6.
Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Brent Pride at Winner Parade. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the last DD plus 1 event, covering races 5 to 7 with a distance of 1,300 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 5, pamrimera ko po entry number 6, Daniel San. Si Daniel San po ay lumaban last November 30. Dito rin po sa karera ng Philippine Jockey Club, siya po ay nagtala lamang ng preba 129.2. Nang siya ay pumang-anim sa mga nanalong kabayo sila Orient Express, High Dollar at Ruby Bell. Pero bago po yung last November 15, dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club, siya po yung tala ng preba 127.8 sa distansyang 1,400 meters nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Top of the Line at Dreams of the World. Ang huling panalo pong naitala ni Daniel San sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya sa karera naman po ng Metro Turf last November 25 kung saan siya po ay nagpreba ng 127.6. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Malabon King at Elegant Lady. Kunin ko panigundo ito number 5, Captain Det Det, na galing sa panalo, na huling lumaban naman po last November 23. Sa karera po ng Metro Manila Turf Club sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng preba 127.2. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Margot at Don Damiano. Ang huling takbo niya po na itala sa Philippine Jockey Club ay nagawa niya last November 6 sa kanya pong barrier race. Sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng preba 114.6. Good luck po. Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,300 meters. Philracom rating based handicapping system race class 3, 57 to 70. Dito po sa race number 6, pampremera ko po Diadong Kalok, entry number 2, Ready to Risk It All. Nahuling lumaban po sa kanya pong barrier race last November 30 sa karera na rin po ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,200 meters at siya po ay nanalo nakapigil sa tiyempong 111.4. Kunin ko na pong panigundo ang first to beat po, entry number 8, Lucin C, na huling lumaban naman po last November 16. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa mahabang distansyang 2,000 meters at siya po ay nagpreba ng 2 minutes and 2 seconds nang siya ay nasegundo sa magaling na kabayong si Varati. Ang huling panalo pong naitala ni Lucin C ay nagawa niya last October 24 sa karera po ng Metro Turf sa distansyang 1,800 meters at siya po yung tala ng preba 1 minutes and 52.8 seconds nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Shuligan at Dreaming Always. Good luck po.
Race number 7, the last race of the day, with a distance of 1,300 meters, Philracom rating based on the capping system race class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 7, pampremero ko po dehadong kalahok, entry number 6, Instant Message. Si Instant Message po ay lumaban last November 12, dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng preba, 114.4. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Upscale Bell, Spellbound, at Sir Aladdin. Ang huling panalo pong naitala ni Instant Message sa maiksing karera ay nagawa niya last August 6. Sa karera po ng Metro Turf, sa distansyang 1,200 meters, siya po yung tala ng preba, 113.6. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Golden Opportunity at Full Combat Order. Panigundo ko na po, entry number 2, Take a Chance, na huling lumaban naman po last November 29 sa karera po ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba, 128.6, nang siya ay pumangpito. Sa mga kabayo sila Jubilum at Top of the Line. Ang huling panalo pong natala ni Take a Chance sa maiksing karera ay nagawa niya sa karera po ng Metro Turf last August 29 sa distansyang 1,200 meters at siya po yung tala ng preba, 112.6. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Heavyweight at Professor Jones. Pantersero ko po ang dramatic kalahok, entry number 4, Jinjini, na huling lumaban naman po last November 26. Dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters at siya po yung tala ng magandang preba, 113 sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Spaghetti Pababa at King Hans. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. PJCI next racing day schedule will be on November 12, 13, and 14, Friday, Saturday, and Sunday. Shoutout po natin ang ating mga kapista na sina Sir Bobby Salsos, Sir Chibab's Adventure, Sir Fernando Falcolan, Sir Bernie Angeles, Sir Allen Gatan, Sir Matt Jerome Baltimore, Sir Gotofredo Borja Jr., Sir Roberto Patalagsa, Sir Joel Coscolia, Sir Willie Fay, Sir Aris Hernandez, Sir Celestino Abejo, at Sir Alvin Cardenio. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mais pong mga tanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.